Sa mensahe ni Mayor Moreno, sinabi nito sa kanyang panayam na ingatan at paramihin ang mga matatanggap na baka upang sa susunod ay mapakinabangan rin ito na marami pang mamamayan.
Magandang suporta po ito, yung uh, matuto po tayo na mag-alaga ng ganito. At ito po ay hindi po basta binigay po na para sariling gamit po. Ito po ay papalitan po natin. Uh, ako po ay kasama po na mag magmo-monitor dito po sa sistema na uh, sa programa po ng ating uh, pamahalaan dahil nakita ko po na napakaganda po ng mga programa na binibigay po ng ating provincial at saka national government.
Isa rin si Mayor Moreno sa mga magmo-monitor sa kanilang barangay upang mapanatili ng mga mamamayan doon na maparami ang kanilang bakang natanggap.
Napakaganda po, marami po sila mga ibinababa ng mga programa na dapat talaga ipakiisa at sumu at ito po rin po. Pinag pinag-anuhan po nila ito, pinag, uh, pinag-isipan at pinagbinadgetan po para sa ikabubuti po nating lahat. Kaya po tayo ay dapat magpasalamat ng mga Taga-Aliaga dahil po lagi po na, na ang suporta po ng ating provincial government ay lagi po tayo naaalala.
Malaking bagay para sa mga mamamayan ng bayan ng Aliaga, Barangay Magsaysay ang natanggap na tatlumpung baka na ipinagkaloob ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa ilalim ng Typhoon Lando Livestock Rehabilitation Program kahapon February one, twenty seventeen. Ayon sa ilang residenteng tumanggap, magandang kabuhayan ang gatas ng baka upang makatulong sa pag-aaral ng kanilang mga anak na nag-aaral ngayon. Isa na ang konsehal ng Barangay Magsaysay na si Konsehal Jaime Mendoza, kung saan ay balak nitong paramihin upang mabiyayaan rin ang kanyang kapwa magsasaka sa kanilang bayan.
Balak kong paramihin, tapos eh, pamahagi ko pa sa mga kapwa ko magsasaka rito sa barangay namin Magsaysay. Pinaabot ko po sa ating pinakamamahal na Governor Cherry Domingo Umali. Marami-raming salamat po sa pinagkaloob niyo sa amin na itong baka ay aming paramihin.
At residente na si Alejandro Asuncion na malaking tulong rin di umano para sa kanyang mga anak dahil sa hirap ng buhay.
Masaya, maligaya at uh, kasi malaking bagay rin sa uh, tulong para sa amin, dagdag na pangkabuhayan. Ma, doon sa mga anak ko na ma, pwede sila mag-alaga. Eh, unang-una, papasalamat ako kay sa aming uh, butihing Mayor uh, B M Moreno dahil kung hindi sa kanya, hindi namin maalala sa itong ganitong uh, biyayang dumating sa amin. Saka kay Mama Gobernadora, kay Ma'am Cherry Umali, maraming maraming salamat sa kanila.
Isa lamang ito sa mga programa na handog ng pamahalaang panlalawigan para sa mga Novo Ecijano. Para sa Balitang Unang Sigaw, Mier Guevara.